So, ayan, yung hinihiling ni Narin na pang swimming. Wala akong makitang mermaid kaya. Ano to, unicorn ba to? Unicorn na?
Rainbow.
Rainbow, unicorn nga.
Gradient.
Yan, guys. Tapos, to yung extra dress niya. Yan yung para sa baby naman. Ang cute, ang liit-liit. Tapos, ito yung kanyang decor.
Ay, yung leaking mo.